Hello mga katribo. So, nandito na po yung mga seedlings natin. So, ginagawa namin is uh, ma-air dry muna namin sila. So, drying process yun. So, then segregate namin yung mga ano, yung may, may kasi kapag binigay sa'yo minsan may mga ano, may sira namin yun. So, dito yung first step, i-air dry dyan. So, so sort namin. Pag na-sort na sila, ilalagay namin sa kabila. Ayan. And then, pag okay na sila dito, i-slice na namin. So, ipuputulin yan uh, part by part. Ayan, ganyan. Yung mga may mata, dun sila ano. Okay. So, pakita ko paano namin kami, paano kami nag-slice ng ng luya. Pero dun sa una naming, may, may una akong uh, video na ginawa. Uh, meron dun na paano i-slice yung yung luya natin. Ayan.
Ayan po uh, mga katribo. Uh, unang process namin dito is yung drying process. Once na na-dry na yung mga luya, ayan sila. Once na na-dry sila, uh, next step is yung pag-slice. Ayan yun ang ginagawa nila ngayon, nag-slice sila. So pagkatapos ma-slice, ang next step naman doon is yung pag-check ng pag-check ng mga seedlings natin. Ayan. I-kinaklas namin yung yung may mga suli, yung may ano na kamukha nito. So ayan, yung mga ganito nihiwalay na namin. So yung mga yan mabilis nang tutubo yan. Ayan. So tatlong class sila. Ito yung unang class. Malalaki na yung ano nila, yung suli. Ayan. Then, ito yung pangalawa. Tapos, ito yung wala pa. Ayan. So, ganyan lang ginagawa namin dito. So, pag okay na siya, na, napili na, na class na, na-check na sa quality kung okay siya, ilalagay na namin dito sa fungicide.
So mag-stay siya dyan for thirty minutes. Tapos pagkatapos nun is lalagay na namin dun sa sako. And then mga two to three days itatanim na namin. So, uh, mga katribo, ito po yung uh, sample namin. Uh, make sure na healthy po yung seedlings na pipiliin natin. At least, uh, yan, uh, wala po siyang sira, uh, disease free, walang sakit. And ayan, mas maganda na meron na siyang tubo na at least two to three na mga buds. Ayan po yun, ito yun. So para mas madali siyang uh, tumubo, uh, make sure na piliin lang natin yung magagandang seeds. Uh, kami po kasi hindi kami nagbe-base dun sa dami, nagbe-base kami sa quality. So kahit marami, kung marami naman na hindi tutubo, so hindi rin maganda. So make sure, uh, select lang po natin yung magagandang seedlings. Uh, paano naman natin malalaman kung matured nga yung mga binhi na bibili natin? So makikita po natin yung mga mata niya. Ito yon. Uh, ito yung indication na matanda yung or mga matured yung seedlings. Meron silang ganito. Uh, ito po yung dati pong may ano dyan, yung pinakapuno niya. So pag nasa ten to one year na po yan, ten months to one year, mamamatay po yun, matutuyo. Ito, dito po sila dati yan. So dito sila dati, mamamatay yan. So ibig sabihin talagang matured yung uh, seedlings natin. Ayan. Ayan po siya. So ang ganda po, uh, matigas. Ayan. Walang sira. Ayan.
Ayan, uh, mga katribo, ito po yung ginagamit namin sa fungicide. So ang ganda nito is ano, meron siyang fungicide tsaka bactericide. Ayan. Ito po uh, mga katribo, nagsasangkap na kami ng fungicide para sa uh, luya, yung mga seedlings. So dun sa tatlong sixteen liters, kailangan ng siyam na scoop ng fungicide. Magit mo yan. Magit mo yan. Ayan. Walo. Okay. Yan. Ayan po mga katribo. Once na na-quality check na sila, ito yung uh, mga good namin na itatanim, ilalagay na namin sa fungicide. So ganito namin ginagawa. Ayan. So mag-stay siya dyan for kami thirty minutes. Ilalagay namin dyan. Hayaan lang silang malagyan ng ano, yung fungicide at yun sa bactericide. Para pag tinanim mo sa lupa, yun po yung para sa amin. Hindi ko po exactly na sinasabi ito yung dapat nyong gawin. So parang ano lang po, for prevention na rin po yung ginagawa namin to.
Daddy!
Yes. <sighs> Ayan po. Lilia. Hi. <laughs> Ayan po. Bababad lang namin yan for thirty minutes. Pag makita mo na na may mga parang kumapit na yung fungicide sa sa seedlings natin, na kami naalis ko na, no. Ayan po. For thirty minutes po, ito na po siya. Ayan. So, kailangan lang i-drain yung tubig. Ayan. So, makikita niyo po kumapit na yung ano, yung fungicide sa mga seedlings natin. Ayan.
So pag na-drain na po siya, wala nang tubig, ilalagay na namin doon sa sako. So, mga katribo, pag na-slice po sila at na-stock, pag hindi nyo nilagyan ng fungicide, ako binababad ko sila ng fungicide. So magkakaroon sila ng ganyan. Yan. Yan po yung uh, na ano, na walang fungicide, na-stock ng walang fungicide. And ito naman po yung may fungicide. Ito naman po yung nalagyan namin ng fungicide. So wala po siyang yung parang fungi, yung puti-puti. Yan, kamukha nito. Yan. So para sa akin po, uh, mas maganda lalagyan ng fungicide. Mura lang naman po yun. Ayan.